Hello po sa inyong lahat. Ito na naman si Rizh Venus. Mag-share ako, guys. Mag-a-unboxing ako. Ito. Mag-a-unboxing tayo. So, ito siya, guys. Na-order ko to sa Amazon. Ano to siya? Kettle, yung pakuluan ng tubig, yung ano, parang takore <laughs> na di kuryente. At saka air fryer. So, bubuksan natin, guys, kung maganda ba siya. Kasi kung pwede ba siya sa Pilipinas. Kasi hindi ko siya nakita kung pwede siya sa Pilipinas. So, tatry natin siya. I-unboxing natin siya, guys. Excited ako. <laughs> So, bubuksan na natin. Buksan na natin siya, guys. Teka lang. Para makita ninyo. Ayan. Bubuksan natin. Kasi mura lang siya, guys. Nabili ko lang siya ng 100 dirhams. 100 dirhams yung air fryer. Tapos yung anuhan ng tubig, ng kettle, yung pakuluan, ay 29 dirhams lang. So, mura siya. Ito. Ito yung, ayan, pakuluan ng tubig. Ito siya. So, try natin siyang open kung maganda ba to. Lang ha. So, open natin siya, guys. Unboxing tayo. Ito. Tingnan natin kung maganda. At pwede pa to sa Pilipinas. Check ko lang, guys, ha, kung ilang volt siya pwede. O, pwede siya sa Pilipinas. 50 to 60 volts. Pwede siya. Pwede siya sa Pilipinas. So, ito siya. At eto. 29 dirhams lang naman siya. So, okay lang. Oh. 29 dirhams siya, guys. 29 dirhams. So, ito yung switch on, off. So, okay lang siya. Ayan. Lalagay lang siya dito. Tapos, isasaksak mo na siya. Ayan. Tapos, ito yung wire. So, ang kinagandahan, pwede siya sa Pilipinas. So, pwede na siyang gamitin sa Pilipinas. So, ayun.
At meron tayong isa. Yung air fryer ko, guys. Tagal ko na pinapangarap yan na makabili. Kasi maganda yun eh. Pwede ka magluto doon ng isda, manok, lahat pwede. Hindi mo siyang magluto doon. Pwede ka mag-ihaw. Ganon. So, ngayon, hindi ko na siya maibalik. Balik lang natin para hindi nakakalat. Ayan. Tapos, itong isa ang bubuksan natin, guys. Ito siya. Hindi siya kalakihan. Wait lang. Ano natin yung box para ipatong natin siya dito. Tignan muna natin kung pwede sa Pilipinas. Ito siya. Pwede nga ba to sa Pilipinas? 2.5 liter siya, guys. Kasya. Pwede siya sa Pilipinas, guys. So, pag may 50 to 60, ayan, pwede siya sa Pilipinas. So, magagamit ko siya sa Pilipinas. So, bubuksan natin. Buksan natin siya ulit. Ito yung nasa picture, guys. So, pwede kang magluto ng fish da. Fish. Ayan, oh. Ayan. French fries. Ayan, pwede kang mag-bake. Ayan, pwede kang gumawa dito ng cake, bread. Yun, pwede kang mag-ihaw ng steak. Yung steak. Tapos, eto, shrimps, pwede mo rin siyang lutuin dito. Isda, pwede din. Maraming purpose siya, guys. Pwede na maluto dito. So, bubuksan na natin. Na siya. Alisan na natin to. Box. Ayan siya, guys. Oops. Uy, may ganito siya. Oh. So, lagay lang natin yan dyan. Safe siyang ilalagay sa cargo box kasi may ganito. And start roll. Ito na siya, guys. Excited na ako. Ito na.
Lagay natin ganyan. Ito na siya, guys. Ayan. Tapos, ano nyo lang to. Adjust, adjust ka lang. Dito. Mayroon siya dito eh, kung ano yung lulutuin mo. Ayan. Kung ano, kung ilang heat. Ito mga to, kung ano yung heat na lulutuin mo dyan. Tapos ito yung a-adjustan niya. Tapos ito yung timer. Ito yung timer niya. So, ngayon, ang ano nito, kung paano siya buksan ba? Ah, nakatape pa pala yung gilid. So, open natin. Ayun. So, yung nakita natin na ano kanina. Ito. Ito siya, parang dito siguro to. Ito siya, guys. Ito. Ilalagay siya dito. Para pag nagluto ka ng ano yan, isda. Ito ba? Hindi lang ako sure kung dito nga ba. Teka lang. Tama ba ako? Ito siya na-open. Hindi lang ako sure kung na-open to. Ah. Saan ba siya pwede? Na-open nga to siya, guys. Na-open siya. Hindi ko siya, ano ha. Hindi ko lang pa sure ha. Ito, titignan na ko tong ganito kung ano siya. So, basta, ayan na yung laman ng aking unboxing air fryer. Air fryer siya, guys. Ang ganda. Ayan na. So, ayan. Hindi naman siya kalakihan kasi 2 liter lang naman ang laman. Ayan, para hindi siya mag-uga-uga. So, dito, ito yung timer nga. Time. Ito siya timer. Ayan. So, nagana yan. O, diba? So, ito yung saksakan niya. Ayan. Tapos dito, hindi ko lang alam to kung paano nga ba to. Meron ba tong ano? Kasi, O, siguro, hindi na kapag ano, ito yung oras. Tapos, yung init dito. Ito yung oras, timer mo. Tapos, ito yung heat. Ito, sa init. Ito siya timer. Kung ilang minutes gusto mo naluto. Pero ito siya, ito yung sa, anong ano ng init niya sa pagluto ng kung ano yung gusto mong lutuin, kung manok o bread or isda, yung ganun ganon. Kasi may chicken siya. Ito, chicken. So, ayan siya guys. Ang chicken, nasa, ano siya, 20, 23 to 27 minutes luto na yung manok. Sa temperature niya is na 180 temperature. So, 180 temperature dito, maluluto yung manok. Dito, 180. So, ayan siya guys. Ang ganda-ganda dahil pwede siya sa Pilipinas. So, ayan na nga guys. Na-share ko na naman sa inyo ang aking unboxing galing Amazon. Ayan. Magpapasalamat lang ako sa aking mga subscriber, sa mga supporters ko, ng mga kaibigan ko dyan, mga langga, Team Langga, thank you, thank you so much sa suporta ninyo. At sa aking mga nakasubaybay sa akin na nanonood, maraming maraming salamat sa pag hindi niyo pag-skip ng ads. Thank you so much. At kung bago pa lang pala kayo sa aking channel, please subscribe my YouTube channel, Rizh Venus. At pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa aking videos na ina-upload. Maraming maraming salamat guys. Bye-bye. See you my next vlog. Thank you so much everyone.